Hi guys, for today's video, tayo ay titikim ng bayawak. So actually, hindi ko nakita, pero sabi lang nung nagbigay sa akin, tinanong niya ako kung gusto ko daw tumikim ng bayawak. So, sabi ko naman sa sarili ko, ay why not, diba? Try ko. Kasi hindi naman all the time merong bayawak. So hindi ko alam kung paano nila nakuha, saan nila nakuha. So hindi ko kayo masasagot. Ang ano lang is meron tayong lutong bayawak. So taste test, hindi ko siya nakita guys ha. So titikman lang natin kung anong lasa. Ano yung texture. So more or less parang may suka to or something. Marami siyang tinik. Pero baka dahil sa masarap yung pagkakaluto, parang yung ordinary meat lang na maraming tinik. So, kahit first time ko, para sa akin, okay naman siya. Kasi before, nakakain naman din ako ng palaka. Yung palakang bukid ah. Tapos nakatikim na rin ako ng yung dagang palay. Yun. Niluto, fried yun. So, bata pa ako noon. Tapos, kung di ako nagkakamali, parang nung bata din ako, pinatikim din ako ng aso. So, yun lang. Masasabi ko lang is, ewan ko, parang fat niya to ng bayawak. I don't know. Okay siya. Para sa akin, it's good. Masarap. Masarap din yung pagkakaluto. Merong medyo maanghang ng konti. Slight lang. Merong konting sipa. Tapos medyo marami nga lang yung tinik niya. Parang gano'n. So, I guess for me, it's a goods. Masarap siya, guys. Natutuwa ako.
So, sa nagbigay, maraming salamat at pinatikim mo ako ng bayawak. So, nadagdagan na yung parang feeling ko exotic na tawag dito, na pagkain na natikman ko. Pasensya na kayo, pawis na pawis ako. Kahit medyo umuulan, <laughs> hindi ko alam, pinagpawisan ako, naglinis lang ako ng bike ko. At pasensya na rin kayo sa ingay ng motor kasi merong pagawaan ng motor dito sa tapat harapan ko. Okay, so ano to? Bakit parang may ano, may ganito bang ano, part yung ano? Parang atay. Atay nung ano, baka atay nung, may atay ba yung, sorry ah, hindi ko alam. Yung atay yung ano, yung, tanungin ko na lang yung nagluto. May atay ba nung ano to, nung, atay ng manok? Hindi ko alam. O baka niloloko lang ako nung nagbigay-bigay ah. So, pasensya na. Yun lang ang alam ko. So, parang, ayun. Ang natikman ko para siyang atay. Tapos, ito nga, parang fats. Tapos, ito yung karne. Karne nung bayawak. So, interrogate ko na lang yung nagbigay, no? Kasi hindi ko rin ito masasagot. Hindi rin kasi muna ako nagtanong. Basta na-excite lang din ako dun sa fact na makakatikim ako ng bayawak. So, kung where, kung paano nagkaroon sila ng bayawak, I don't know. Okay. So, huwag nyo na akong interrogate doon. Interrogate ko na lang kung ano yung nandito. So, ayun guys. Para sa akin, masarap siya. So, thank you. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At hanggang sa muli, thank you for watching. God bless everyone.